Doon sa mga walang idea, papunta ng Baguio, dito pwede tumuloy. Budget nyo, kumbaga budget meal, hinahanap nyo. Nandito tayo ngayon doon sa kinuha nilang transient. Ito yun, oh. Ayan. Ah, dito to sa may Lawakan Road. Ayan. J M, J M M Apartel and Transient. Sa may Lawakan Road, Barangay Atok. Ang per day nila dito, pag hindi peak season, four hundred. Ayan. Pag ganito mga peak season, ah, five hundred per day. Ayan, pwede na. Kayang-kaya na siguro yun. Natuwa lang ako na ano to, i-vlog to. Kasi parang pasalamat na rin sa ano, management nito. Ayan. Kasi ano sila, tulad ko ng mga ano, nagpaparenta ng van, nagsiservice. Ayan, meron silang ano, libre yung ano nila sa mga driver. Meron silang libreng tulugan. Libre yung kape. Ayan, malaking bagay na yan. Tsaka ano, yung client hindi na magbabayad para sa tutuluyan ng driver. Pakita natin yung ano, yung libre nilang tulugan. Yan. Yan, ito. Para sa mga driver. Libre to. Yan. Yan, tulugan natin. Ito yung
Wala pang poste, oh.
pinaka-rope deck ng ano, ng tinuluyan naming transient. Ayan, oh. Oh. Ang ganda, kitang-kita, oh. Yan. Dito to sa may Lawakan Road, Barangay Atok. Yan. J M M Transient. Pag hindi peak season, four hundred yung bayad sa room nila per day. Pero pag ganitong mga December, five hundred. Ah, kaya doon sa mga walang idea, pag papunta kayo ng Baguio, merong ganun mga pwedeng tuluyan. four hundred per day. Kaya lang ngayon, December eh, five hundred na per day dito. Magugustuhan din to ng mga ibang ano, mga nagsiservice. Kasi libre tulugan dito. Pwede tayo magdala ng mga client natin dito. Ayan. Medyo ano na nga lang, madilim na.
Diba? Taas. Okay, bye-bye. Yun lang.